Ayan. Ayan, shoutout sa inyo mga idol. Ayan, hindi-deliver tayo ng bag. As you can see mga idol, ito yung bag, oh, ang ganda. What's up, what's up mga idol? Ayan. Wow. Sana all. Mapapasana all ko sa ganda mga idol. Tapos gwapo yung nag-deliver mga idol, di ba? Shoutout sa inyo lahat dyan mga idol. Ayan, nandito na naman si Philip. Boss Philip Vlogs. Dito tayo ngayon sa gasoline station. Magpapagas tayo mga idol. Medyo wala na tayong bar. Ayan guys. Okay, what's up? Ating full tank, no?
Regular po, sir.
Ano, ano?
Premium?
Premium, oo.
Pupultang?
Oo. Kakard ko ah.
Sige, sir.
Yan si ate. Ate. May YouTube channel ako ate ba? Ano?
Pa?
Nasa YouTube, may YouTube channel ako.
Vlogger po kayo?
Oo.
Saan? Anong vlogger po?
Boss Philip Vlogs.
Ano po, sir?
Boss Philip Vlogs.
Ah.
Yan mga nagdi-deliver ako ng...
May sticker ka, sir? Pahingi.
Ala, wala yata akong dala ngayon.
Wala.
Kahit sa TikTok meron ako.
Sa TikTok?
Same lang, oh.
Buti na lang, maganda camera mo. <laughs>
<laughs>